Sa isang madilim na kagubatan ng Vietnam noong Abril eleven, nineteen sixty-six, may isang pangalan na tuluyang binura ang hangganan sa pagitan ng tapang at kamatayan: William H. Pitsenbarger. Isang Air Force Pararescueman, isang P J, isang sundalong hindi lamang lumilipad upang magligtas, kundi handang manatili upang mamatay para sa iba. Ito ang kwento ng isang lalaking nagsakripisyo ng lahat, hindi dahil inutusan siya, kundi dahil pinili niya. Isang istoryang pinanday ng putok ng baril, ng apoy ng digmaan, at ng malamig na katotohanan ng sakripisyo. Ang digmaan sa Vietnam, isa sa pinakamadugong kabanata sa kasaysayan ng Amerika at ng mundo. Libo-libong sundalo ang ipinadala sa mga kagubatan ng Southeast Asia, sa mga lugar na ang bawat dahon ay maaaring may nakatagong kalaban. Sa gitna ng impyernong iyon, lumipad ang mga helikoptero ng United States Air Force, dala ang pag-asa ng mga sugatan at takot ng mga nakaligtas. Sa mga helikopterong iyon, may isang lalaki na tinaguriang Angel of Cam My, si Airman First Class William Hart Pitsenbarger. Isinilang si William noong Hulyo eight, nineteen forty-four sa Piqua, Ohio, isang simpleng bayan sa gitna ng Amerika. Bata pa lang siya, alam na niyang nais niyang maglingkod. Isa siyang batang tahimik ngunit determinado. Sa murang edad, sumali siya sa Civil Air Patrol at doon nagsimula ang kanyang pangarap, maging bahagi ng himpapawid, hindi bilang sundalo na papatay, kundi bilang tagapagligtas. Hindi siya hinangaan dahil sa lakas ng loob lang, kundi sa lalim ng kanyang damdamin sa kapwa. Para sa kanya, ang buhay ng isang sundalo ay hindi sinusukat sa dami ng kalabang pinabagsak, kundi sa dami ng buhay na nailigtas. Nang sumali siya sa United States Air Force noong nineteen sixty-two, pinili niyang sumailalim sa pinakamahirap na pagsasanay, ang Para-Rescue Training. Isa itong misyon para sa kakaunti lamang. Ang mga P J o Para-Rescue Jumpers ay tinuturuan hindi lang lumipad, kundi lumusong sa gitna ng panganib upang iligtas ang mga sugatan kahit pa ito'y mangahulugan ng kanilang sariling kamatayan. Ang kanilang motto, That Others May Live, na ang kanilang buhay ay alay para sa iba. Ang pagsasanay ay brutal. Mga linggo ng walang tulog, araw ng walang pahinga at pagsubok ng katawan at isip. Ngunit si Pitts, gaya ng tawag sa kanya ng mga kasamahan, ay hindi kailanman umurong. Matapos ang buwan ng hirap, nakuha niya ang Maroon Beret, simbolo ng mga P J, at ang karapatang lumipad bilang tagapagligtas. Mula roon, ipinadala siya sa Southeast Asia sa gitna ng tumitinding Vietnam War, taong nineteen sixty-five nang dumating siya sa Bien Hoa Air Base sa South Vietnam. Ang unit niya, Detachment six, thirty-eighth Aerospace Rescue and Recovery Squadron. Araw-araw silang lumilipad sa mga delikadong misyon, sumasagip ng mga sugatang sundalo mula sa mga kagubatan, mga ilog at mga bundok kung saan humihiyaw ang digmaan. Sa bawat lipad, dala niya ang panata. Kung may kailangang iligtas, lilipad ako. At dumating ang araw na susubok sa panata niyang iyon. Abril eleven, nineteen sixty-six. Sa lugar ng Cam My, isang platon ng Army's first Infantry Division ang inatake ng mga Viet Cong. Mahigit isang daang kalaban, nakapwesto sa paligid, at ang mga sundalo ay naipit. Marami ang sugatan, at halos walang paraan upang makalabas. Ang langit ay puno ng usok at bala, at ang lupa ay pulang-pula sa dugo. Tumawag sila ng tulong. Ang tanging sagot, Air Force Rescue. Lumipad ang helikoptero ni Pitsenbarger, Jolly Green twenty-three, papunta sa lugar ng bakbakan. Sa itaas, nakikita nila ang impyerno sa lupa, mga sundalong nagtatago sa likod ng mga punong pinagpupulbos ng bala. Wala silang lugar na mapagtatambayan, ngunit kailangang mailigtas ang mga sugatan. Habang lumilipad, naririnig ni Pitsenbarger ang boses sa radyo. We have wounded, we can't move them. Alam niyang bawat segundo ay buhay. Humarap siya sa piloto at nagsabi, "Ibaba mo ako." Ang piloto ay nagulat. "Are you sure, airman? It's too hot down there." Ngunit sagot ni Pitts, tahimik ngunit matatag, "If I don't go, they die." Bumaba siya gamit ang hoist, eighteen talampakan mula sa helikoptero, habang ang paligid ay binabayo ng putok. Nang tumapak siya sa lupa, sinalubong siya ng apoy at dugo.
Ngunit wala siyang inaksayang sandali. Agad niyang ginamot ang mga sugatan, ginamitan ng improvised tourniquet at isa-isang iniakyat sa helikoptero. Paulit-ulit, anim, pito, walo. Sa bawat ikot, bumababa siya muli kahit na mas lumalakas ang labanan. Ang mga sundalong army ay hindi makapaniwala. Isang tao lang, hindi nila kilala, ngunit lumalakad sa gitna ng bala para iligtas sila. Pagkatapos ng ilang oras, halos lahat ng sugatan ay nailigtas na. Tumawag ang piloto sa kanya. "Pitts, get back up, we're pulling out." Ngunit tumingin si Pitsenbarger sa paligid, may natira pang mga sugatan. "Not yet," sabi niya, "these men need me." Pinutol niya ang hoist line, at sa sandaling iyon, ginawa niyang malinaw ang kanyang desisyon. Mananatili siya sa lupa kasama ang mga sundalong hindi niya kilala upang lumaban at magligtas hanggang sa huli. Habang lumalalim ang gabi, mas lalong tumitindi ang bakbakan. Si Pitsenbarger, kahit walang sandatang mabigat, ay tumulong magpasa ng bala, magtali ng sugat, magbigay ng tubig, at kahit sa huli, kumuha ng baril ng isang nasawing sundalo upang ipagtanggol ang iba. Walang takot, walang pag-aatubili. Ang mga sundalong nakasama niya ay nagsabing siya ang nagbigay sa kanila ng pag-asa. He was calm, like he knew this was his purpose. Ngunit dumating ang sandaling iyon, isang putok, isa pang granada, at sa gitna ng kaguluhan bumagsak si Pitsenbarger. Tinamaan siya habang sinusubukang tulungan ang isa pang sugatan. Sa murang edad na dalawampu't uno, nagwakas ang buhay niya sa lupa, ngunit nagsimula ang alamat ng isang bayani. Kinabukasan, matapos ma-recover ang mga katawan, natagpuan nila si Pitsenbarger sa gitna ng mga sundalong kanyang tinulungan. Nakahandusay, ngunit ang kamay ay tila nakahawak pa rin sa sugatang tinutulungan niya. Sa tabi niya, ang kanyang medical kit, halos wala ng laman. Halos bawat item ay nagamit niya para sa iba. Ang mga nakaligtas ay umiiyak nang ikwento ang kanyang ginawa. Isa sa kanila ang nagsabi, "Kung hindi dahil kay Pitts, wala akong buhay ngayon." Ngunit sa kabila ng kanyang sakripisyo, ang medalya na ibinigay sa kanya ay Bronze Star lamang, hindi Medal of Honor. Dahil raw mahirap patunayan ang buong pangyayari, ngunit ang mga sundalong nakasaksi hindi tumigil. Lumipas ang mga dekada, ngunit hindi nawala ang boses ng katotohanan. Muling binuksan ang kaso, ang mga nakaligtas ay lumapit sa Kongreso, sa Air Force at sa buong Amerika. Sinabi nila, ang lalaking iyon ay hindi lang sundalo, siya ang dahilan kung bakit kami buhay. At noong Abril eight, two thousand, tatlumpu't apat na taon matapos siyang mamatay, si William H. Pitsenbarger ay ginawaran ng Medal of Honor, ang pinakamataas na parangal ng militar ng Estados Unidos. Ang medalya ay tinanggap ng kanyang ama, si Frank Pitsenbarger, sa ngalan ng anak. Habang itinataas ang medalya, tahimik ang buong silid. Ang mga veteranong nakasaksi, ilan sa kanila umiiyak. Ang isa ay nagsabi, "He was the bravest man I ever met." Ngunit higit pa sa medalya, ang iniwan ni Pitsenbarger ay halimbawa ng kabayanihan na hindi naghahanap ng parangal, ng sakripisyo na hindi humihingi ng kapalit. Sa gitna ng kaguluhan, siya ay naging liwanag. Sa gitna ng takot, siya ang nagbigay ng tapang. Hanggang ngayon, sa mga Air Force Pararescuemen na nagsasanay, binabanggit pa rin ang kanyang pangalan. Sa mga klase, sa mga field, at sa mga seremonya, sinasabi nila, "Be like Pitts." Dahil para sa kanila, si William Pitsenbarger ay hindi lamang alamat, siya ang ideal ng pagiging isang tunay na P J. Isang taong ang bawat paghinga ay alay para sa iba. Maraming taon matapos ang Vietnam, ginawan siya ng pelikula, The Last Full Measure. Ngunit ang katotohanan ay higit pa sa pelikula. Ang kanyang kabayanihan ay hindi sinulat ng Hollywood, kundi ng dugo at dangal. Isang ordinaryong tao na naging simbolo ng diwa ng pagiging tao, handang mag-alay ng buhay upang mabuhay ang iba. At kung iisipin natin, sa bawat digmaan, may mga tulad niya, tahimik, walang pangalan, ngunit gumagawa ng kabayanihan na hindi kailanman makikita ng mundo.
Si Pitsenbarger ay naging boses nila. Ang kanyang sakripisyo ay paalala na ang tunay na kabayanihan ay hindi nasusukat sa ginto o medalya, kundi sa puso. Ang mga veterano ng Cam My ay madalas magsabi, "When things get bad, I remember Pitts. I remember what courage looks like." At sa bawat kwento, sa bawat seremonyang ginaganap ng Air Force, may isang pangalan na binabanggit ng may paggalang at katahimikan. William Hart Pitsenbarger. Hindi siya lumaban para pumatay, lumaban siya para magligtas. Hindi siya lumipad para magtago sa langit, kundi para bumaba sa impyerno. At nang siya'y bumagsak, iniwan niya sa mundo ang pinakamahalagang aral, na ang tunay na lakas ay ang tapang na magsakripisyo para sa iba. Sa bawat pag-ikot ng rotor ng helikoptero, sa bawat pagsisigaw ng mga sundalo sa gubat, at sa bawat pag-iyak ng pamilya ng mga nailigtas niya, nananatiling buhay ang diwa ni Pitsenbarger. Hindi siya namatay sa Vietnam, siya ay nagpatuloy sa puso ng bawat taong humahanga sa kabayanihan. At kung sakaling may isang Air Force helicopter na muling lilipad sa dilim, maririnig pa rin ang kanyang boses sa hangin. Handa akong bumaba, para sa kanila, para mabuhay ang iba. Sa paglipas ng mga dekada, naglalaho ang mga tunog ng digmaan, ngunit may mga pangalan na hindi kailanman nabubura sa kasaysayan. Isa sa mga iyon ay ang pangalan ni William H. Pitsenbarger. Sa bawat paglipad ng helikoptero, sa bawat pagsasanay ng isang bagong para-rescue man, maririnig pa rin ang kanyang espiritu, hindi sa sigaw ng utos kundi sa tahimik na panata, That Others May Live. Matapos siyang gunitain sa Cam My, ang kwento ni Pitsenbarger ay naglakbay ng mas malayo kaysa sa mga kagubatan ng Vietnam. Ang kanyang alaala ay umabot sa mga paaralan ng Air Force, sa mga seremonya ng militar, at sa puso ng mga ordinaryong tao. Mula sa isang twenty-three anyos na sundalong tumalon sa impyerno, siya ay naging simbolo ng sakripisyong walang hanggan. Ang kanyang kabayanihan ay naging alamat, ngunit higit pa sa alamat, ito ay naging inspirasyon. Ang mga nakaligtas sa Cam My ngayon ay matatanda na. Ang ilan sa kanila ay hindi na kayang bumalik sa gubat ng Vietnam, ngunit sa tuwing sila ay nagsasalita tungkol sa araw na iyon, palaging naroron si Pitsenbarger. Isa sa kanila, si Sergeant Frank D. Wetzel, ay nagsabi, "Sa gitna ng lahat ng kaguluhan, nakita ko ang isang tao na parang anghel, walang takot, walang pagdadalawang isip. Gumagalaw siya na para bang ang mundo ay huminto at tanging tungkulin ang natitira sa kanya." Ang mga salitang iyon ay bumabalik sa bawat veterano tuwing sumasagi sa alaala ang amoy ng usok, ang init ng bala, at ang malamig na lupa ng Cam My. Sa mga taon matapos ang digmaan, maraming nagtanong, bakit siya nanatili? Bakit hindi siya sumama sa helikopterong ligtas na makakalipad palayo? Ngunit para kay Pitts, ang sagot ay matagal nang malinaw, dahil may mga sugatang hindi niya kayang iwanan. Hindi siya iniwan ng kanyang puso, hindi siya iniwan ng kanyang panata, hindi siya iniwan ng kanyang pagkatao. At iyon ang naghiwalay sa kanya sa iba, ang kakayahang piliin ang sakripisyo sa halip na kaligtasan. Sa Piqua, Ohio, ang kanyang bayan, may isang maliit na monumento na itinayo bilang parangal sa kanya. Isang simpleng estatwa ng isang lalaking nakayuko, hawak ang medical bag, nakatingin sa lupa na tila nagdarasal. Walang engrandeng marmol, walang engrandeng bandila, ngunit sapat upang ipaalala sa mga dumadaan. Dito isinilang ang isang bayani na lumipad upang magligtas at bumaba upang manatili. Tuwing dumadalaw ang mga bata roon, tinatanong nila, sino siya? At may laging sumasagot, siya ang lalaking piniling magligtas kahit kailangang mamatay. Ang ganitong uri ng kabayanihan ay hindi naglalaho. Sa bawat panahon, sa bawat henerasyon, laging may bagong Pitsenbarger na sumusulpot. Mga taong hindi man sundalo, ngunit pinipiling tulungan ang iba sa gitna ng panganib. Mga doktor, mga bombero, mga rescue volunteer, lahat sila ay humihinga ng parehong diwa, That Others May Live. Ngunit sa militar, ang pangalan ni Pitts ay hindi lamang kwento. Ito ay tradisyon. Sa Kirtland Air Force Base sa New Mexico, kung saan nagsasanay ang mga bagong para-rescue men, binabanggit ng mga instruktor ang kanyang pangalan na may labis na paggalang. Sa gitna ng kanilang indoctrination, may isang bahagi kung saan binabasa ang kwento ng kanyang huling misyon. Walang nagsasalita. Tahimik ang lahat. Maririnig lamang ang boses ng instruktor na nagsasabi, sa Cam My, isang P J ang piniling manatili. Walang iniwang buhay na hindi tinulungan. Ang pangalan niya, William Hart Pitsenbarger.
At sa puntong iyon, kahit ang pinakamatapang na trainee ay tahimik, dahil alam nila, iyon ang sukdulang layunin ng kanilang propesyon. Kapag natapos nila ang pagsasanay, isinasabit sa kanila ang Maroon Beret. At habang tinatanggap nila ito, maririnig nila ang mga salitang, "You now walk in the footsteps of heroes, of men like Pitsenbarger." Hindi ito seremonyang basta-basta, ito ay panata. Ang bawat Maroon Beret ay simbolo ng dugo, pawis at sakripisyo. At sa likod ng bawat isa naroon ang alaala ng isang taong tumupad sa panatang iyon hanggang kamatayan. Ngunit ang pamana ni Pitts ay hindi lamang sa militar. Ang pelikulang The Last Full Measure ay nagbigay buhay sa kanyang kwento para sa bagong henerasyon. Sa mga sinehan, libo-libong manonood ang napaluha habang pinapanood ang reenactment ng kanyang sakripisyo. Ngunit ang totoong kwento ay mas matindi, mas totoo, mas maramdamin. Hindi siya superhero, wala siyang kapangyarihan. Ngunit nagawa niyang gawing makapangyarihan ang kabaitan. Ginawa niyang sandata ang malasakit, at sa huli, siya ang naging sagisag ng isang paninindigang walang hanggan. Ang Medal of Honor na ibinigay sa kanya noong taong two thousand ay hindi lamang simbolo ng pagkilala. Ito ay pagwawasto sa kasaysayan, isang huling pagyuko ng bansa sa isang lalaking hindi kailanman humingi ng kapalit. Habang ibinibigay ng Pangulo ng Estados Unidos ang medalya sa kanyang ama, nakita ng mundo ang larawan ng isang matandang lalaki na nakayuko, hawak ang medalya, at pumatak ang luha. Hindi iyon luha ng lungkot, iyon ay luha ng karangalan. Luha ng isang amang alam na ang kanyang anak ay hindi na kailanman mamamatay sa alaala ng bayan. Sa mga dokumentong militar, si Pitsenbarger ay nakalista bilang Airman First Class. Ngunit sa puso ng mga taong kanyang nailigtas, siya ay itinuturing na Captain of Courage. Walang ranggo ang tapang, at sa araw na iyon sa Kamay, siya ang naging pinuno ng lahat ng puso. Minsan, may isang sundalo na nakaligtas kay Pitsenbarger ang nagkwento sa isang panayam. Tuwing isinasara ko ang aking mga mata, nakikita ko pa rin siya. Hindi siya takot, hindi siya galit. Parang alam niyang iyon na ang kanyang oras at tanggap niya iyon. Pero ang mata niya, mata ng isang taong alam na tama ang kanyang ginagawa. Sa mga salitang iyon, nabubuhay si Pitsenbarger, hindi sa mga libro, kundi sa mga alaala ng mga taong kanyang tinulungan. Ang epilogo ng kanyang buhay ay hindi kamatayan, kundi pagpapatuloy. Dahil ang kanyang diwa ay naging gabay ng mga susunod na henerasyon ng mga rescuer, piloto at sundalo. Sa bawat misyon ng mga pararescuemen, mula sa Afghanistan hanggang sa natural disaster sa buong mundo, laging dala nila ang motto na kanyang isabuhay, That Others May Live. May mga P J na nagsasabing kapag sila'y lumilipad sa gabi, lalo na sa mga delikadong operasyon, may kakaibang katahimikan sa hangin, parang may presensya. At kapag tinatanong sila kung ano iyon, sasabihin nila, baka si Pitts iyon, nagbabantay. Ang kwento ni Pitsenbarger ay hindi lamang ukol sa digmaan. Ito ay ukol sa pagpili. Sa sandaling may dalawang landas, isa patungo sa kaligtasan at isa patungo sa panganib, pinili niya ang landas ng sakripisyo. At sa pagpiling iyon, ipinakita niya ang pinakamataas na anyo ng tapang, ang paglimot sa sarili para sa kapwa. Maraming nagsasabi, ang mga bayani ay ipinapanganak. Ngunit ang totoo, ang mga bayani ay hinuhubog ng pagkakataon. At nang dumating ang pagkakataon kay William Pitsenbarger, hindi siya tumakbo. Lumakad siya pasulong. Sa gitna ng apoy, sa gitna ng sigawan, sa gitna ng kamatayan. At doon, natagpuan niya ang kanyang katahimikan. Kung makikinig ka sa hangin ng mga kagubatan ng Vietnam, maririnig mo raw ang mahinang ugong ng helicopter. At sa di kalayuan, may boses na nagsasabing, "Bring them home." Marahil iyon si Pitts, patuloy na nagbabantay, patuloy na lumilipad, patuloy na nagliligtas. Ngayon, tuwing Abril eleven, ang mga unit ng Air Force Rescue ay nagsasagawa ng seremonya sa kanyang pangalan. Sa mga base, isinasabit ang larawan niya, maroon beret, tahimik na titig, at likod ng helicopter. May mga kandilang sinisindihan, may mga pangalan na binabanggit. Ngunit sa gitna ng lahat, isang pangalan lang ang palaging inuuna, William H. Pitsenbarger. At sa tuwing maririnig iyon, tumitindig ang mga sundalo at binibigkas ang mga salitang, "That others may live." Iyon ang panalangin ng mga tulad niya, hindi para sa sarili, kundi para sa iba.
At iyon ang dahilan kung bakit ang kanyang alaala ay walang hanggan. Dahil sa bawat puso ng taong nagliligtas, may bahagyang liwanag na dala si Pitsenbarger. Isang liwanag na nagsasabing, kaya mong tumulong, kaya mong magsakripisyo, kaya mong magmahal ng higit sa takot. Ang mga ganitong kwento ay hindi basta kwento ng digmaan. Ito ay mga kwento ng sangkatauhan. Dahil sa dulo ng lahat ng bala, usok at dugo, nananatiling malinaw ang isa. Ang kabayanihan ay hindi tungkol sa pagpatay, kundi sa pagligtas. Sa huling bahagi ng dokumentaryong ito, isipin natin ang isang eksena. Isang helikoptero na lumilipad sa ibabaw ng kagubatan ng Vietnam. Sa loob nito, isang lalaking may maroon beret, nakatingin sa ibaba. Tahimik, kalmado, determinado. At maririnig ang boses niya. Handa akong bumaba. Habang bumababa siya sa lubid, unti-unting nawawala ang liwanag. Ngunit sa bawat madilim na bahagi ng mundo, sa bawat taong nangangailangan ng tulong, may kumikislap na pag-asa. At iyon ang naiwan niya sa atin. William Hart Pitsenbarger, Airman First Class. Pararescueman, bayani. Ang kanyang katawan ay maaring napahinga sa lupa, ngunit ang kanyang espiritu ay patuloy na lumilipad, hanggang sa walang hanggan, hanggang sa lahat ng tao ay matutong magmahal tulad niya, hanggang sa bawat boses ng digmaan ay mapalitan ng katahimikan ng kapayapaan. Dahil sa dulo, ang pinakamataas na parangal ay hindi Medal of Honor, kundi ang mga buhay na nagpatuloy dahil sa kanya. At sa bawat pag-ikot ng rotor sa kalangitan, sa bawat sigaw ng Rescue Ready, maririnig ang bulong ng isang bayani mula sa malayo. That Others May Live.